Guys, magandang umaga po sa ating lahat. O, kami, ako po ay mag-aalmusal ngayon. Ito pong ula, ito pong almusal namin ngayon, pansit. Sinasamahan ko po siya ng kanin kasi parang hindi ako nabubusog pag ito lang. Ang harap po. Ang harap mura ko. Mm, kape po. Kape pa lang sa umaga, oh. Tanghali na po kami nag-aalmusal. Wala po kasi kaming nag-aaral dito.
Sala.
Ang mga nag-aaral ko po ay nasa Lucena City.
Pasala-sala na naman ang itlog niyan. Ay, naku.
Mm.
Ewan. Ang ah, manok ang sisiw.
Mm, sarap ng kape.
O, tagay pata. Kain po, tagay ta.
Bigyan ko na ng suka yan.
Ang sarap po ng kape namin. Ah, sarap. Ang dami mayaman. Mayaman po kami sa kutsara.
Hindi pa nabalik. Ay, naku. Lola.
Hindi pa. Chismis yun.
Hi po. Kain po tayo.
Kain tayo mga idol.
Kain tayo, guys.
Hmm, aray. Wag na, wag na. Gulay ang akin.
Ang suka.
Gulay po ang aming kinakain dito, gulay, oh.
O, kain po tayo, pansit. O.
Ito muna.
Pansit po, guys. Pansit to po ang aming almusal ngayon.
Tinidor. Tinidor ko.
Almusal po namin ngayon ito, pansit. Mm.
Ayan.
May kaulam po siyang kanin.
Isuot ni Dancer.
Nag-aabang po kasi kami ng isda. Tagal naman. Kapag isda, kain po. Ang laki naman ng subo ko.
Yung may suka na talaga natin dito nakalagay.
Ang laki naman ng subo ko. Mm, sarap.
Hindi, pansit.
Hindi, yung ano, yung tuyo, nilagyan ko ng suka. Ito na rin.
Sarap po.
Ano talaga? Ang tama ka.
Mm, sarap naman. Kain po, guys.
Good morning everyone. Good morning everyone. God bless po. Ingat po lagi tayo saan man panig ng mundo. I love you all.